Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to the Edwin Tan Podcast, ang espasyo kung saan pinag-uusapan natin ang mga kwentong may puso, may lalim at may aral na pwede nating dalhin sa pang-araw-araw na buhay. Today, mga kaibigan, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamakapangyarihang boses ng kabataan, isang batang babae na kahit sa gitna ng impyerno ng giyera ay nakahanap ng lakas para magsulat, magmahal, mangarap at maniwala sa kabutihan. Pag-uusapan natin si Anne Frank at ang kanyang diary na The Diary of a Young Girl. Sino ba si Anne Frank? Si Anne Frank ay isang Jewish teenager na isinilang noong 1929 sa Frankfurt, Germany. Pero dahil sa pagtaas ng kapangyarihan ni Hitler at Nazi regime, napilitan ang pamilya nilang lumipat ng Amsterdam para maging ligtas. Noong una, ayos naman ang lahat. Anne was just like any teenager. Mahilig magsulat, mahilig mangarap, curious sa mundo, may sense of humor, minsan makulit, in a cute way, at puno ng life energy. Pero dumating ang panahon na naging peligroso na ulit ang maging Hudyo sa Europa. Dito nagsimula ang tinatawag nating Secret Annex. Sa loob ng mahigit 2 taon, nagtagong tahimik ang pamilya Frank kasama ang iba pang pamilya sa isang maliit na kwarto sa likod ng gusali kung saan nagtatrabaho ang tatay ni Anne. Walang maingay, walang takbuhan, walang normal na buhay, at sa sobrang liit ng espasyo, walang privacy, at laging may takot na baka mahuli sila anumang oras, doon nagsimulang magsulat si Anne ng lahat ng nararamdaman niya. Bakit mahalaga ang diary ni Anne Frank? Alam mo, mga kaibigan, ang diary ni Anne ay hindi lang basta notes ng isang teenager. Ito ay boses ng milyon-milyong inosenteng nawala noong Holocaust, pero sa isang napaka-personal, napaka-human way. Habang binabasa mo, nararamdaman mo ang pangarap niyang maging manunulat, ang pakiramdam niya na hindi siya naiintindihan, ang lungkot at stress ng pagiging nakakulong, at ang maliit na ligaya sa bawat araw na may pag-asa. Kung iisipin mo, ang mga pinagdadaanan nating stress ngayon, traffic, bills, work, pressure, yes, mahirap. Pero sa kwento ni Anne, makikita mong may tao palang nakaranas ng mas matindi, pero pinili pa ring maging mabuti. At para sa akin, iyon ang tunay na magic ng kwento niya. Mga takeaways sa buhay ni Anne Frank 1. Kahit gaano kadilim ang mundo, pwede ka pa ring maging liwanag. Isipin mo, habang nasa gitna siya ng giyera, habang bawat araw may takot na baka iyon na ang huli, sinulat niya, "In spite of everything, I still believe that people are really good at heart."
Wow! Sino ba sa atin ang kayang magsabi niyan habang nasa ganong sitwasyon? Pero si Anne kaya. It teaches us that goodness is a choice, hindi lang siya automatic. Pwede nating piliin maging mapayapa kahit toxic ang paligid. Pwede nating piliin maging mabait kahit may taong nanakit sa atin. Pwede nating piliin maging hopeful kahit wala tayong kontrol. 2. Ang pagsusulat ay paraan para makilala mo ang sarili mo. Sa diary, unti-unting lumabas ang tunay na pagkatao ni Anne. Naging outlet niya ang pagsusulat para ilabas ang galit, frustration, crushes niya. Yes, may kilig moments siya. Tanong niya sa identity niya, pati yung pagninilay niya sa buhay. Kung tutuusin, diary yon. Hindi naman dapat mabasa ng ibang tao. Pero dahil sa honesty niya, milyon-milyon ang natuto. Kaya reminder ito para sa atin. Maganda palang tignan ang sarili natin sa mata ng sariling salita. When you write, you understand. When you understand, you heal. 3. Ang tapang ay hindi laging malakas ang boses. Minsan tahimik. Hindi lumaban si Anne gamit ang armas. Hindi siya nagrebelde. Hindi siya nagsalita sa harap ng libo-libong tao. Pero ang pagiging tao niya, ang pagiging totoo niya, iyon ang naging laban niya. Minsan ang pinakamatapang ay yung taong kahit takot nagpapatuloy pa rin. 4. Walang maliit na pangarap. Alam mo ba, simple lang ang pangarap ni Anne. Gusto lang niyang maging manunulat. Pero dahil nagsulat siya kahit walang nakikinig, kahit walang nakakakita, kahit walang guarantee. Ngayon, isa siya sa pinaka-importanteng young writers sa history. Ang aral dito, walang pangarap na wala lang. Walang kwentong maliit. At wala ring batang walang halaga. Kung may gusto kang gawin, podcast, vlogging, negosyo, art, kahit maliit ang simula, huwag mong maliitin. Hindi mo alam kung sino ang taong mababago ng ginagawa mo. 5. Lahat tayo may papel sa paggawa ng mas mahabagin na mundo. The world failed Anne Frank. Pero hindi natin kailangang ulitin iyon. Every time we choose kindness instead of cruelty, respect instead of hate, understanding instead of judgment, parang binibigyan natin ng continuation ng buhay ni Anne. Parang nagiging katuwang tayo sa laban niya para magkaroon ng mas mabuting mundo. Bakit dapat siyang tularan? Kasi si Anne Frank ay example ng tapang na may lambing, honesty na walang takot, pag-asa kahit walang dahilan, kagandahang loob kahit maraming pangit na nangyayari, at creativity kahit limitado ang mundo niya. Kung kaya niya maging mabuti sa panahon ng kaguluhan, kaya rin natin maging mabuti sa panahon ng traffic, stress, problema sa pera, problema sa relasyon, burnout, at lahat ng real-life issues natin. Anne Frank shows us, you can't always choose your situation, but you can choose your spirit.
Mga kaibigan, sana ang kwento ni Anne Frank ay nagbigay sa inyo ng inspirasyon. Sana na-realize ninyo na kahit gaano kabigat ang hinaharap natin, may paraan pa rin para maging ilaw. At sana, gaya ni Anne, matutunan din nating maging honest, maging hopeful, at maging mabuti kahit may unos. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag niyo namang kalimutang like, share, subscribe sa Edwin Tan Podcast sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify. At para sa lahat ng nakasubscribe na, maraming maraming salamat sa inyo. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy ang kwentuhan, ang pagninilay at ang pag-asa sa bawat episode. Maraming salamat, mga kaibigan, hanggang sa susunod na kwentuhan.